Ay, hello po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa bayan ng San Teodoro. Ito po ay ang bukanang bayan ng San Teodoro. Yung ang huling building na yan sa kaliwa, bayan na yan. Pero ito sakop na rito ng poblasyon. Ito ang bayan ng San Teodoro. Ating ipapakita ang municipality nila ng San Teodoro. Ito ay ang bangko ng San Teodoro. Nag-iisang bangko dito ng San Teodoro. Yan. Bangko po yan ng San Teodoro. Yan po ang kanilang municipality. Yan, municipality nila. Yan ang gym, kabilang yan. Tapos ito naman ang kanilang mga another building na kung sakaling kailangan ng mga bakanteng room yan. Ito ang police station. Kabilang ito. Ito ang bayan. Ayan, bayan ng San Teodoro. Ito po ang bayan. Yung nasa dulong rin na yan, yan ang market. Yan ang palengke. Market ng San Teodoro. Medyo matigtig ang ating dugtungan ng kalsada dito, ladies and gentlemen. Ito po ang pamilihang bayan ng San Teodoro. Pamilihang bayan, San Teodoro. Ito mga grocery. Doon tabing dagat. Ayan. Pag dire-diretso kayo, at diretso lang dito sa bayan, papuntang Puerto ang ating ginda. Pero hindi man tayo pupunta ng Puerto. Ating tuturo lang ang simbahan. Punta lang tayo ng simbahan upang makita nyo ang simbahan ng San Teodoro. Lapit-lapit na tayo. Sana wala tayong makasalubong dahil tayo diklat ng gamit natin. Napakahirap mag one hand ng kamay. Yeah! <laughs> Ito ay ang simbahan ng San Teodoro Catholic. Yan ang Catholic simbahan ng San Teodoro. Yan po. Okay na po ating naikot ang bayan ng San Teodoro. Ngayon ay ang ating pwesto ay galing ng puerto. Papunta naman tayo ng Calapan ng ating ginda. So, pag dito tayo dumaan sa highway, kanina doon sa loob. Ito ang elementary ng bayan ng San Teodoro. May ginaganap yata dito ang program. Ay, oo nga pala. Teachers Day nga pala ngayon. Kaya pala may ginaganap na pagdidiwang sa bayan ng San Teodoro dito. Municipality ng San Teodoro. Yan po ang municipality ng San Teodoro.